Natin ang oras si Coach Billy para isipin ng mabuti kung sino kina Bien, John Lawrence at Jonix ang dadalhin niya hanggang next round. And that time is up, Coach Billy. So it's now time to announce your decision.
Ano yun?
Let's go, Coach!
This is the hardest decision na sa history ko dito bilang coach. All three of you were absolutely great. Ang maganda dito kasi, <laughs> lahat kayo individually, pwede pang mag-improve. So, finally, nakapag-decide na ako. At ang pipiliin ko para sa next round, I see Jonix!
Ayoko nang bakit siya.
Jonix, congratulations, bro. Congratulations. Kids, tandaan nyo, ay, basta ang alam ko, iba yung pakiramdam ko sa inyo. And I think God has plans for you and you and you. God bless you, kids. I love you three. Love you. Great, great, great job.
Congratulations, Jonix!
Great job.
Magmo-move on ka na sa sing-off round! At syempre kila Bien at Lawrence, thank you so much. You may now join your families backstage. Coaches, so si Bien at si Lawrence, they are now up for a backstage steal. Kaya kung meron sa inyong gustong mag-save sa kanila, Coach Pablo, Coach Stell, you may do it now.
Alam mo, sa totoo lang, galing na galing ako kay... Sino nga ulit yun?
Si Lawrence?
Lawrence.
Lawrence.
Napapaisip akong pipindutin ko yung button ngayon. Pero nararamdaman ko rin si Stell na pipindot eh. So, ayoko na ma-heartbreak.
Paano mo nasabi?
Di, pero alam mo kasi kung talaga gusto mo, pinindot mo na yan eh.
Kung akong Actually, tama ka.
Oy! Oy, oy!
Tagal mo eh. Tagal mo.
Sabi ko na nga ba? Go, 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 go!
Yung pala yung technique.
Ang tagal mo kasi.
Sorpresahin mo na.
Wala man lang pasabi.
Coach Stell, puntahan mo na ang batang gusto mong idagdag sa inyong team. Excited na tayong malaman kung sino ba sa kanilang dalawa.
Hello po.
Ayaw mo pa umuwi?
Ayaw pa po.
Sasama pa kita sa next round.
Thank you po.
Naniniwala ako na may reason bakit ka na nandito at hindi pa ito yung time para umuwi ka. So gusto mo ba sa Stellbound?
Yes po.
Gusto mo ba?
Yes po.
Ready ka ba maging coach ako?
Ready na po.
Congratulations. Welcome to Team Stellbound.
Thank you po.
Galing mo!